Ito yung dalawang player na ginawang miserable nga raw ang final game ng tropang Giga sa nangyayaring serye nila. Yung isa para sa depensa at ang isa naman ay para sa matinding opensa. At kahit si Chot Reyes ay inamin na ito nga raw ang dalawang nagpapahirap ngayon sa kanilang serye. Huwag na natin patagalin pat pag-usapan na natin to mga kuys. Dalawa to sa dahilan kung bakit nga raw ngayon ay sobrang nahihirapan ng tropang Giga sa kanilang serye sa finals kontra dito sa Ginebra. At kahit ang head coach nila na si Chot Reyes ay inamin na isa sa mga dahilan kung bakit nga nahihirapan sila sa kanilang kampanya kontra sa Ginebra ay dahil dito kay Maverick Ahanmisi at Stephen Holt na grabe ang pinapakitang performance ngayon sa final. Sobrang bigat ng posisyon na binigay dito ni Coach Tim sa dalawang player na to na talagang pinagkatiwalaan nga nila sa final games. Mula dito kay Holt na binigyan ng prior defense sa serye na to at di lang yan, dahil siya ang nagiging stopper ngayon sa import na si RHJ. Malaking bagay yung ginagawa at ang pagiging aggressive nitong si Holt sa serye nila ngayon mula sa opensa at depensa. Eh kahit si Coach Tim Cone ay napabilib nga ng sophomore player na to dahil sa skill and taas nga raw ng IQ nito para magawa raw ng maayos ang role na binigay dito. Kaya naman talaga nga naman na nakuha nito ang atensyon ng buong Gin Kings. Biruin mo, nag-average siya ngayon ng 12.74 points, 5.6 rebounds and 4.5 assists per game. Sa pagiging sophomore nga raw nito sa Gin Kings, eh sobrang laking benefits nga raw ang binibigay nito sa team, lalo na yung pagiging defensive player at import defender nila. Ito nga yung ginagamit nilang player para pigilan ng mga import sa pagiging dominante. At ganyan nga raw kabigat ang binigay na role dito ni Coach Tim Cone. Mula sa quarterfinal games na tinapatan niya dito si Allen Durham, semis kontra, eh inasahan din to para dumepensa dito. At ngayon nga, eh nagagawa nga raw nito ng maayos ang trabaho niya para trabahuhin itong si RHJ sa serye nila sa finals. At itong si Maverick Ahanmisi na grabe din yung ginagawang hassle nito mapadepensa man or opensa. Laking bagay nga raw ng ginagawa nito pagdating sa outside shot. Isa rin siya sa nagbibigay ng magandang run pagdating sa shooting. Mula sa game 2 to 3 na nangyari, eh talaga nga naman na inasahan nga raw ang kalidad nito sa pagiging elite shooter dyan. Sa game 3 na nangyari, eh nag-ambag lang naman to ng solidong 16 points, 8 rebounds at pagpasok ng game 4, eh meron tong 18 points, 8 rebounds and 3 assists at may 2 steal na ginawa. Kaya naman sobrang ganda nga raw ng performance na ginagawa nitong si Ahanmisi para sa Gin Kings at talagang binibigyan ng pahirap ang tropang Giga sa serye na to sa finals. At yan yung dalawang player na nagbibigay nga raw ng matinding pahirap at ginagawang miserable ang buhay ng tropang Giga sa final games. At ayon yan lahat dito kay Coach Chot Reyes. Alam natin mula kila Thompson, Abarrientos, Aguilar, Brownlee na nagbibigay ng magandang run sa Gin Kings at tinitignan din bilang best contender ngayon sa finals. Pero ito nga yung dalawa na hindi nga raw napaghandaan ng tropang Giga, itong si Holt at Ahanmisi, na nagbibigay nga raw sa kanila ng matinding hirap sa serye na ito at sobrang solid ng combination nga raw ng dalawang ito mula sa opensa at depensa. Eh talaga nga naman na dinodomina nga raw ng mga ito ngayon ng tropang giga. At ngayon nga sa parating na Game 5, eh ang dalawang ito ang isa sa pinaghahandaan nga raw ng tropang giga kung paano nila mapipigilan ang mga ito, lalo na sa pagiging elite defensive player ng mga ito, lalo na nang trabahuhin nga raw nitong si Holt at pigilan itong si RHJ para maging isang dominante sa finals. At itong si Ahanmisi na ginagamit nga raw ngayon ni Coach Tim Cone para makipagsabayan sa mga elite shooter ng tropang giga sa finals.